Hello mga kasari, kumusta? Meron nagtatanong sa ating mga nakaraang upload, isa din siyang sari-sari store owner, kaya sa video na ito ay sasagutin ko ang mga katanungan niya at nang sa ganon ay malaman nyo rin kung saan nga ba tayo bibili ng ating mga paninda. At nang sa ganon ay makatipid tayo at kikita ng malaki, kaya kung bago kang viewers dito sa Monty Kong Channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business tips. Maraming salamat. At ito pala yung katanungan niya mga kasari, galing ito kay Aubrey Asuncion, saan po kayo umorder ng drinks? At Nature Spring po, salamat po, kaya shoutout sa'yo kasari Aubrey Asuncion. Ito na po ang kasagutan sa mga tanong mo kasari. Number one, yung soft drinks ko ay direct supplier ako, at meron akong ahente, kaya medyo nakamura na, mas marami pang mga discount, lalo na kung makukuha mo ang target sale mo sa kanila, mas malaki ang discount. Sa ganung paraan ay kaya ko rin pantayan ang mga malalaking grocery, gaya ng supermarket, at ganun din mga kasari ang aking mga tubig gaya ng Nature Spring ay direct supplier din yan, kaya maraming nagtatanong kung bakit mas mababa ang aking mga paninda kaysa supermarket, kaya kung may pagkakataon na may mga ahente na pumupunta sa inyong mga sari-sari store ay huwag nyo na palagpasin yan, basta siguraduhin nyo lang na legit yan kasi maraming scammer ngayon, mahirap na baka yan pa ang dahilan na mabudol kayo mga kasari, marami kasi ngayon ay nag-aalok ng stock na peking ahente, kaya ingat lang tayo mga kasari, lalo na kung ito ay nanghihingi ng paunang bayad tapos ay wala pang stock. Yan ang tandaan natin mga kasari, kaya kung may katanungan kayo patungkol sa ating mga sari-sari store, comment down below, aasahan nyo ang aking mga kasagutan mga kasari. Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business tips. Maraming salamat po, God bless everyone.